Okay, magandang hapon po mga kababayan. Ngayon po ay araw ng Miyerkules, May 1. Okay. Gusto ko po pag-usapan natin itong si General Bato. Ay, General ba siya? Senator. The Senator General Bato dela Rosa at ang kanyang pagiging unprofessional. <clears throat> Kasi ba naman, noong pamanguna, ay talaga naman pong hindi ito si Bato dela Rosa bagay maging senador. Oo, nakapag-aral siya, mataas pinag-aralan niya. Doctorate nga daw yan eh. Pero bakit parang hindi natin nakikita sa isang PhD graduate ang kanyang demeanor, ang kanyang pagsasalita, ang kanyang kilos, ang kanyang pag-iisip? Marami po akong kilala na mga PhD. Ibang-iba po. Ibang-iba. <clears throat> Ngayon, bakit nga naman kasi naluklok itong si Senator Bato dyan sa Senado? Alam niyo mga kababayan, hindi naman sa pagmamaliit, no? Ito ay obserbasyon ko na kung hindi po siya binitbit ni dating Pangulong <clears throat> Rodrigo Duterte, hindi naman yan mananalo eh. Di ba? Sino-sino ba yung mga binitbit ni Digong noong 2019 para maging senador? Si Bong Go, si Bato dela Rosa. Na sa totoo lang, kung hindi sila inendorso nung Pangulong yon noon, hindi man yan maluluklok dyan. Tingnan mo ngayon ang mga performance nila. Tingnan mo ang performance ni Bong Go. Ano ba ginagawa niyan dyan? My God! O, pinag-usapan natin si Bato. Bakit ko nasabing unprofessional? Ito nga po dahil dito sa nakaraang Senate hearing tungkol sa WikiLeaks, PDEA Leaks, PDEA Leaks, tapos yung isa pa, isang hearing, dalawang topic, no? <laughs> Yung tungkol sa nasabat na droga dyan sa Alitagtag, Batangas na worth ilang billions, 13 billion worth of drugs. Ang nangyari po kasi, siguro ko naman napanood nyo na sa mga ibang platforms, sa ibang mga sa media at vloggers, na <coughs> Iginawa itong hearing na ito na hindi pinaghandaan, unprepared. Basta lang, ni wala pa nga palang resolution eh. Basta lang isinalang dahil bakit? Bakit kaya? Kasi pag ganyan sa pagkakaalam natin eh, pinaghahandaan niya ng mabuti. Hinahanda yung mga, una nga, resolution muna. Pagkatapos eh, yung mga resource persons, nakapag-imbita naman. At ang pinaka-star guest nga nila, itong si Jonathan Morales, na isa palang ex-PDEA agent na <clears throat> siyang ginamit nitong vlogger dyan sa Amerika, yung siraulong vlogger na si Maharlika, na siyang gamitin para ipahamak si Pangulong Bongbong Marcos. Dahil ikinakabit nga nila doon sa issue ng drug session doon sa isang high-class condominium. Saan ba yun? Makati? Sa ano itong high-class na ano dyan? Rockwell ba yun? Na idinawit pati yung artistang si Maricel Soriano. Dinawit-dawit pa yung tao na nanahimik. So ngayon, ang plano nila na ipatawag sa Senado para to be grilled alive in public ay itong si PBBM, no other than PBBM, na sa pagiging pangulo, hindi ba dapat may immunity yun? Tapos ito nga pong si Maricel Soriano. Pero ang nangyari, eh mukhang <coughs> dahil sa walang kahandaan, eh nabaliktad ang mga pangyayari. Imbis na nasunog o inihaw itong si PBBM at Maricel Soriano, ngayon tuloy, ang maaaring ihawin ay si Maharlika at yung iba pang mga high government officials sa nakaraang mga administrasyon. At dahil dito sa ano na ito, dahil dito sa hearing na to, na balak sana eh dungisan na naman yung pangalan ni PBBM, eh mas lalo tuloy siyang parang bumango tuloy. Dahil nga, Napatunayan na legit naman pala yung ginawang raid. Raid ba yun or hinarang dyan sa Batangas? Pinatunayan ni Secretary Abalos at naniwala si Bato. Naniwala sa report ni Abalos. O di ibig sabihin, <coughs> walang anomalya. So, imbis na masiraan si PBBM, o diba, naligtas. Kasi yun nga po kasi mga kababayan ang problema kapag ang isang tao ay nagbabalak ng hindi maganda sa kapwa, na ang bitbit niya ay puro kasinungalingan. Lalabas at lalabas ang totoo. At magkakagulo-gulo kapag ang bitbit mo ay kasinungalingan. O ngayon, pati yung itong si Jonathan Morales na siyang ininterview pala ni Maharlika at siyang gagawing star witness para pabagsakin, para siraan na naman si PBBM. Eh hindi naman pala, hindi naman mapagkakatiwala ang testigo dahil marami, naungkat tuloy ang mga kaso. Mayroon pala ito mga kabalbalan sa nakaraan, mga kaso. O. Kaya, paano naging unprofessional itong si Bato? Dahil po, mga kababayan, sa kalagitnaan, kung napanood ninyo, sa kalagitnaan ng hearing, ay nakatanggap ng text message mula sa isang kakilala or kaibigan na ibinabalita na tinitira siya ni Maharlika sa kanyang vlog, na pinagbibintangan ni Maharlika na baka nabayaran ni First Lady Liza Marcos itong si Bato dahil nga yung resulta ng hearing ay kabaligtaran. O di, ang mali po doon kay Bato, Senator Bato, eh pinatulan niya po yung text message. Imagine, text message na nagpapahayag ng <coughs> mga kalokohan ni Maharlika. And who is Maharlika? Kumbaga, ang mali doon ni Bato, Senator Bato, ay dinignify niya kasi yung mensahe na patungkol kay Maharlika, o ibig sabihin, tuwang-tuwa tuloy yung hitado na nabanggit siya doon sa Senado. At sumisikat siya. Talk of the town.
Although, yung pagiging talk of the town niya ay hindi maganda. Alam nyo dapat kasi, kung professional naman sana itong si Senator Bato, in the middle of the hearing, bakit mo babasahin ang isang text message na hindi naman, well, related doon sa pinag-uusapan sa hearing, pero hindi niya dapat ibinulgar yun doon. Kung binasa man niya yon, he should have dealt with it after the hearing. In private. Eh, nagdadaldal pa siya doon sa hearing mismo. Na kumbaga, wala na yun sa out of topic. Naging out of context na yung ginawa niya. At mas mahaba pa, para mas mahaba pa yung inilaan niya na oras doon sa pag, ano niya, <coughs> pagtutungayaw niya kay Maharlika at pagdidir niya kay Maharlika. Anong klaseng yan kasi talaga namang kahit na PhD graduate ka pa or ikaw isang police general, iba pa rin po kasi. Iba ang trabaho sa Senado eh. Mayroong mga rules na sinusunod. Eh, hindi siya sumunod sa magandang rules eh. Palibhasa kasi, hindi man talaga siya fit para maging senador. Nakakaano nga siya magsasalita dyan sa Senado, parang nasa kanto. Walang kapurmalan, hindi. So yun nga po, dapat sana, <coughs> dapat kinumpronta niya si Maharlika, hindi dun sa gitna ng hearing. Tapos ngayon, gusto niyang ipatawag si Maharlika sa susunod na hearing sa Senado. Sa palagay niyo man, mapapapunta niyo yun? Ewan na, pumunta yun. Sa dami ng kaso niya dito sa Pilipinas at maraming galit sa kanya. Although syempre, dahil mabait naman yung first couple natin, kahit na doon siya maraming atraso, Siyempre, hindi naman yan gagalawin. Kasi wala na, may gumalaw dyan, wala namang ibang pwedeng pagbintangan kundi yung first couple. At hindi naman nila gagawin yun. Kumbaga, eh, nakikilala na natin ang ugali ng Marcos na hindi sila ganun. So ngayon tuloy dahil doon sa hindi pinag-isipang pagwawala ni Senator Bato at doon sa hearing na ginawa niya na hindi pinaghandaan, nagalit tuloy sa kanya yung mga kasamahan niya sa DDS. Oh, galit sa kanya yung grupo nila. Eh sa atin naman, yan, pakialam natin dyan. Buti nga yan eh. Buti nga yan na magalit sa kanya mga DDS kasi magre-re-election siya. Di mawawala na yung Bato dela Rosa sa, sana naman ano, mawala na ang Bato dela Rosa diyan sa Senado. Hindi naman natin kailangan ng isang Bato dela Rosa. Wala naman yan eh. Maraming mas magagaling dyan. Kaya lang naman yan napunta dyan dahil kay Duterte. Tsaka, alam nyo, the nerve talaga na maggumawa ng investigasyon relating to drugs. Nakala mo naman sino siyang malinis pag pinag-usapan ay droga. Hoy, Bato, bago mo imbestigahan si PBBM o kung sino-sino, imbestigahan mo yung mga kagrupo mo, lalo na itong amo mong si Digong. Tumingin nga kayo muna sa salamin. <laughs> Kala mo kung sino mga okay. Pilit lang talaga ninyong sinisira yung Pangulo. Alam ninyong malinis yung Pangulo. Kayo ang marumi. Yun lang po mga kababayan. At katulad ng lagi kong sinasabi, mahalin po natin ang ating bayan dahil ito lamang po ang nag-iisa nating tahanan. Thank you for watching and I'll see you in my next vlog. Peace.